Posibleng simulan na ang pagrolyo ng Sulit Rice sa 24 na existing Kadiwa ng Pangulo Centers at mga kiosks sa susunod na linggo. Ito ay kasunod ng positibong pagtanggap ng publiko at matagumpay na trial run ng Sulit Rice Program sa dalawang Kadiwa sites sa Metro Manila, kung saan ibinenta ang 100% pinong bigas, subalit puti at nasa murang presyo na na nasa 36 pesos per kilo. Ngayong linggo, ayon kay Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr., isinasapinal pa nila ang opisyal na rollout ng naturang programa. Kailangan anya ng planuhin kung paano ito ipapatupad at dapat na matiyak na may sapat na stocks ang naturang bigas. Sa hiwalay na pahayag, sinabi naman ni Department of Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na target din nilang dagdagan o palawigin pa ang Kadiwa sites para sa Sulit Rice Program sa labas yan ng Metro Manila, gaya na lamang sa Regions 3 at 4A, partikular na sa Bulacan, Pampanga, Rizal, Cavite at Laguna sa buwan ng Pebrero o kaya'y sa buwan ng Marso.